Hello po mga kabayan ko. So ngayon kasama ko yung aking aso. Ayan. Naglalakad-lakad kami kasi hindi ko na sila nalalakad. Kaya ayan, lakad-lakad muna kami ni King. So halika, papasyal ko ngayon kayo sa aming lugar. <laughs> Kasama ang aking alagang aso, si King. Okay? So ayan na. Tagal ko na kasi siya hindi napapasyal. Kaya ayan, lakad-lakad muna tayo ngayon, di ba? Para makita nyo din ang aming lugar dito sa Canada. Yan na, King, bis. Ay. Exercise na rin pati. Tingnan nyo, ang gaganda rin ng bahay sa Canada, di ba? Ang gaganda rin ng bahay eh. Meron talagang, alam nyo po yun, merong mga side talaga na, ano, saan ba yun? Pag pumunta kayo, parang meron isang lugar talaga na ang gaganda talaga ng mga bahay. Alam mo yung parang mga puro mayaman na mga nakatira. Meron mga ganung lugar <laughs> sometimes eh. Dito sa Canada, na-encounter ko. Yan. Bale, ito po yung pinaka-Saskatchewan side dito sa Canada. Kasi nasa pinaka-boundary kami ng Alberta at Saskatchewan. Ng aking doggy nag-amoy-amoy. Ito gusto ko tong kasama kasi hindi niya ako hinihila. Naglalakad lang yan. Kasi iba kong aso, hinihila ako pag ako naglalakad. Kaya ayan, di ba? Lakad-lakad tayo ngayon. Sama si King. Ba? Di ba? Ang bait niya, hindi siya nangihila. Ayan, ayan kabayan. Yung nakikita nyo yan, apartment yan. Di ba ang ganda ng apartment? Tsaka yan. Yung brown na yan, apartment yan. Di ba? Aso ko umiihi. <laughs> At may baon din pala akong pandampot ng ano, pandampot ng tae ng aso ko. Kasi baka mamaya, tumae siya. So, dapat, alam mo na, may baong pandampot ng tae. Di ba, King? King? Now, let's go, King. Come on. Yan, pasyal-pasyal tayo. Di ba ang ganda ng apartment, di ba? Ang ganda niya. And ang ganda rin ng lugar, actually. Yan ang aking aso. Lakad-lakad daw kami. Sabi niya, "Mama, ang tagal mo na ako hindi nilalabas." Kaya ayan. Labas-labas muna kami. Ang gaganda rin ng bahay, di ba, no? Ang gaganda ng bahay. Ay, ayun pala, oh, may puno ng mansanas, oh. Ayun, mansanas. Di ba? Kaya lang di na inano, no? Ang daming mansanas, oh. Di ba? Yes, ayun, oh, kita nyo, naglalaglagan na yung mga mansanas, oh. Di na kinukuha. Ayun. Dami pang mansanas. See? Ay, naglalaglagan na. Sayang, ano. Di ba? Hindi kinuha yung mansanas. Di ba?
And lakad-lakad muna tayo para makita nyo ang lugar dito sa amin. King, dito, over here. Come on. Yung bahay na yan, ang ganda rin, di ba? Tapos meron siyang pine tree sa gilid. Alam niyo po ba yung nagpapaganda sa bahay, yung mga puno eh. Di ba? Yan. Ang aming lugar dito sa Saskatchewan, Lloydminster. Yan. Tapos doon ako dumadaan. Doon. <laughs> Di ba lagi ko binibidyo yan? Ito yung kaano nun, dulo actually. Laki-laking pine tree, di ba? Bait ng aso ko, oh. Hindi ako hinihila niya, kaya gustong-gusto kong kasama yan. Di ba, King? Good boy, King. Good boy. Good boy. Ay. Ang ganda ng lugar, di ba? Ayan, tapos ayan, nakikita nyo ba yung mga dilaw-dilaw na yan? Yan. Yung mga nakadilaw na yan, ibig sabihin, naka-for sale yung bahay nila, binibenta nila actually. Tapos, eto naman. Di ba kung napapansin nyo dito sa Canada, merong kulay green at saka na green na basurahan. Ito naman, pang ano naman to, disposable din to para sa nga ba to? <laughs> Hindi ko alam eh. <laughs> Basta something anik-anik. Pag tinatapon, ganon. Di ba? Ayan. So, kwento-kwento muna tayo habang naglalakad-lakad tayo. Di ba? Aso ko, di ba? So, alam niyo po ba? Alam niyo po ba, ang dami ko nababalitaan ngayon dito sa Canada. Ang daming ano ngayon. Ang daming nagpupunta na mga tourist visa or visit visa. Tapos, dito na sila maghanap ng trabaho nila. 'Di ba? Okay lang yun, kabayan. Basta sana makatagpo ka ng iyong trabaho dito sa Canada para hindi naman sayang yung perang ginastos mo. So, sayang naman kung uuwi tayo tas hindi tayo makakahanap ng trabaho. Diba, kabayan? Ay, hinihingal na ako maglakad. <laughs> Hinihingal na ako maglakad actually. Yung aso ko nagpapahinga, ayun siya. Yan, papahinga siya. King, dito tayo, King, tara! Let's go! You know, di ba? Bait-bait. Ba? So, yun nga, no? Ang mahirap lang kasi sa tourist visa or visit visa, malaking pera ilalabas mo dun eh. Para sa akin na, ano yung pangmayaman, ano yun? Pangmayaman pathway yun. Hindi ko kaya <laughs> yun. Kasi mahirap lang kami sa Canada eh. Ay, sa ano eh, sa Pilipinas eh. Mahirap lang kami actually. Di ba, King? Ay, let's go, King. Bait ng aso ko, oh. Bait niya, hindi tumatakbo. Kaya gustong-gusto kong kasama yan. Di ba?
Ay. So, pakita ko sa inyo yung lugar namin ulit, ha. Para ano. King, let's go here. <laughs> Tingnan niyo siya. Ginagawa niya. King, let's go na. Go na. So, tapat ko yung ulit yung camera dyan sa ano, para makita niyo yung dinadaanan namin. Okay, kabayan? Okay, halika, lakad tayo muli. Yan. Ang ganda rin ng bahay na yan. Ayan, oh, maganda din. Tapos, ayun din, ano. Alam niyo po ba, pag mga nasa corner yung bahay niyo, malalaki yung lupa pag nasa corner siya. Actually. King, dito tayo, King. Ouch! King, dito tayo. Ha? Oh, bait niya ng aso ko niya, no? King, halika. Bait niyan. Hindi nag-aano yan. Hindi tumatakbo. Sumasabay sa paglakad ko. Kaya gustong-gusto ko to kasama. Di ba, King? Ang gaganda ng mga puno, oh, di ba? Alam niyo po ba, pag nag-winter, pag nagpo-froze, ay, ang ganda-ganda ng mga puno na yan. Sobrang ganda. Ano yan, King? Ito rin, no, ito, inano yung bahay na ito, eh, pinaganda din. Tapos, ayan pa. Ito rin, no, pinapaganda. Luma na to, eh. Luma to. Tapos, ayan, pinapaganda. Di ba? Come on, King. King, la. King, let's go. Tayo. King. Tayo. Ayo, ano kaya nangyari dito? Ay, nasunog ata to. Ito yung nabalitaan ko na nakaraan. Kasi, ano, ewan ko, sabi, wala daw dyan nakatira. Tapos sinasabi na ang tumitira yung mga homeless. Diba? Sumusunod sa akin yung hayop na yan, no? Tayo, di tayo. Narinig niyo ba yun? Pucha, natakot ako. Ano ba yun? Sumisigaw siya. Ayun, no, pinamamahayan po ng mga ano yan. Ayun, no, yan. Yan. Wala dyan nakatira, pero ang namamahay na dyan, yung mga homeless na. Diyos ko po, nakakatakot yan. Ay! <laughs> May kumakahol! Diba? Ay, let's go, King. Pero bait ng aso ko, oh. <laughs> Tara, let's go. Bait niyan. Sobrang bait nito. Diyos ko, sinusundan ako ng ano, natatakot ako. Buti na lang may kasama akong aso. Halika na, King.
King, halika na. Yan, lakad na tayo muli. Diba dati diyan kami nakatira, oh. Diyan kami nakatira, sa may basement kami nakatira. Tapos, parang ang upa ko ata dyan dati $700 dyan. Tapos dito, naglalakad kami dito lagi, meron ditong aso. Binabati lagi yung aso ko pag naglalakad kami. Nachitsyempo namin siya. Pero bihira na kasi kami ngayon maglakad eh. King, let's go! Yes, King, let's go! So, lakad pa tayo. Ayan. Ayan, mga apartment din yan actually. Ayan oh. Yung mga yan, sunod-sunod na yan, apartment yan. Pero yung nasa kanto na yan, bahay na yan. Ang ganda ng ano niya, oh, yate. Ang ganda ng ano niya, di ba? Ng backyard niya, ang ganda. Di ba? Ang ganda ng backyard. Let's go. Tapos, alam niyo ba yung pag umuuwi ako, diyan ako dumadaan, no? Yan, diyan, papaganon. Papaganon. <laughs> Naglalakad ako, malapit na yan sa 7-Eleven. Ayan, oh. May <laughs> kumakahol na naman na aso. Ayun, oh. Ay! Talas ka. Ikaw talaga. Ikaw, ah. Wait, Mama. Wait, Mama. You wait, Mama. Ay. At eto na yun, di ba? Pag nakikita nyo, pag umuuwi ako, yan na yun. Yan. Umikot lang ako. Pero pag dadiretsahin mo, malapit lang. Kasi nga, nilalakad ko siya, kaya umiikot ako. Ayun o, doon, di ba? Tandaan nyo na. So, tana, lakad na tayo at malapit na kami sa bahay namin. Di ba? Tapos, yan yung park, di ba? Sabi ko nga sa inyo, nakakapagod maglakad din, pero exercise na rin. Kasi di ako nakakapaglakad eh. Di ako nakakapag-exercise. Diba? Ang laki rin ng daanan sa Canada eh, no? Mayaman sa lupa ang Canada eh.
Alam niyo po, dito sa lugar namin, dumadami na rin yung mga ano, yung homeless, dumadami na. Kasi bakit nga ba sila nagiging homeless? Parang may sakit po sila sa mga sometimes na mga depression, mga anxiety nila, ganun, hindi sila nakaka-recover. Kaya parang ang hirap sa kanila tuloy mag-adjust. Alam niyo po ba yun? Kaya parang sometimes, minsan siguro, nahihirapan na silang mag-decide. Ganun, kabayan. Kaya, pero alam niyo po, meron din po dito sa Canada na pwede pong tumulong sa kanila, yung mga organization po na tumutulong. Marami pong ganun, tinutulungan pa nga sila makapaghanap ng trabaho eh. Pero sometimes kasi it's a matter of choice, kabayan eh. Kung ano yung pipiliin mo, kung magpapadala ka ba sa ganung sitwasyon mo or hindi. 'Di ba? Nasa sa'yo yun kung paano mo hahandle ang buhay mo. Pero kung, nako, kung magpapakalulun ka sa sitwasyon mo, talo ka talaga. Kailangan mo lumaban. Ang hirap pa naman labanan ng depression. 'Di ba? Lalo na yung mga problema na parang hindi natin kayang dalhin. 'Di ba? Lapit na kami sa bahay namin. <laughs> Hinihingal ako. Tapos ayun yung apartment to. Ayan o. Ay, hindi pala condominium. Sa atin yan, apartment lang yan. 'Di ba? <laughs> Nakakahingal. Yung aso ko. Ayun. So, tapat ko sa kanya para makita niyo muli, kabayan, ano. Yan, lapit na kami. Ayun ang bahay namin na yan. Yan. Lapit na kami sa wakas. Praise the Lord, uwi na kami. Ginagawa tong bahay na yan, ayan, oh. Ginagawa. Uwi na kami. Yehey. Di ba? King! Let's go. Yan, yan ang bahay namin yan. Uwian na. Tapos ayun yung condominium yan. Uwian na. Tapos diyan kami kaganina naglakad. Yan. Tapos, salamat kabayan. Salamat kabayan and follow me more po. Salamat po sa inyong mga suporta. Thank you po.